Alright mga bossing, so nandito na yung ating Ford EcoSport na 2015 model. So kahit medyo masama ang panahon, dumating. Galing Guiguinto, Bulacan ba yan, idol? Galing Guiguinto, Bulacan. So pearl white to. So pakita lang natin yung kanyang mga issue mga bossing. So price lang nito sobrang baba. 200,000 lang to mga boss, no? Kulay white yung ating unit. So trend lang to mga bossing. Ford EcoSport trend na naka 16 inches alloy mag wheels. Yan. Alright, so eto may roof rail na. And ito yung kanyang front area. So unang issue na ito mga bossing. So 2015 model to. Then hatak to ng bangko, pasuto mga boss, no? Yan, mabilisan lang to. Coding na to is Wednesday mga bossing. Okay, so ayan yung kanyang front area. Yan. So paandarin lang natin mga boss para makita natin kung anong issue nito. So walang tama yung kaha. Ito may konting din pala. Yan. Dito naman mga boss, yan may scratch bahagya. Maliit na maliit lang yung dent doon, hindi halata kahit di mo na ipagawa yun mga boss. Okay, so idol, para na susi. Tol! Ito, silipin natin yung kanyang loob. Hindi naman to binaha mga bossing. Yan, wala man siyang bahid ng binaha. Yan mga boss, tuyong-tuyo naman. Ito yung kanyang dashboard. Yan mga boss. Baba, susi! Paandarin mo nga! Paandarin mo. Yan. So, milahe na ito, 104 mga bossing. Papakita natin yung issue para sa ating mga buyer. So, unang issue is yun nga yung ating registration. Kasi 2015 year model to. So, 2024 na ngayon mga boss. So, possible bayaran mo dyan pag paso rehistro is nasa 7.5 yan mga bossing. Ano to buksan sa kabila? Buksan mga to doon. Ayun pala. Ito yung kanyang likuran. Mga bossing, no? Okay. Tuyong-tuyo naman yung kanyang body frame mga boss. So wala man siyang issue ng binaha. Ayan. Then doon tayo sa loob mga boss. Ito mga bossing. Gumagana naman yung mga window. Ayos naman. Yan. Kabilaan. Tsaka dito. Ayan mga boss. So dito tayo sa dashboard. Ito kasi mga bossing, nakailaw yung ABS.
Yan mga boss. Yan, mileage niya 104,734 mga bossing. Nakailaw ang ABS na ito mga bossing. So tumatawag pa tayo sa ating mga tropang Ford expert sa The Flash Ford mga bossing, tumatawag pa tayo. Wala pa sila response para sana maipa-estimate natin kung magkano yung possible gagastusin nung bibili mga boss. Kasi ito nga is 200,000 lang, fast break price to mga bossing, no? Yan, so kung sakasakaling naayon sila dun sa estimate ng The Flash Ford mga bossing, so pwede pwede na ito makuha. Okay? Pero eto nga, yan, nakailaw ang ABS, then same time aircon. So blower lang mga boss, walang lamig. Yan. Yan lang mga bossing. Bombahin natin. Yun lang, ito. ABS, tapos aircon mga boss. Tapos registration. So tatlo. Then punta tayo sa makina. Mga boss. Yung mga power adjust normally na kasi ano na to eh. Napaka basic lang kasi niyan eh. Yan, paano ba to mga boss? Okay, nagana naman. Then sa kabilang side, maayos naman mga bossing. So yun lang ABS. Tapos, do paangat ako engine bay. Sa mga ilaw, wala nang basag mga boss. Malabo, kulang lang sa buffing. So medyo madumi talaga pag galing bangko, na-stock lang to. Pero hindi to binaha mga boss. Then, dipstick mga bossing. Okay. So dipstick niya mga boss. Yan. Wala namang usok, wala namang talsik mga bossing. Oh. Clear naman. Medyo maano na lang, may itim na lang langis niya. Yan mga boss. Okay, then tahimik pa yung kanyang makina. Sama. Pero okay lang kasi kahit minsan may talsik dyan, okay lang. Mahalaga walang usok. Yan. Okay, so wala mang usok, walang talsik mga boss. And mga boss, maayos ang makina. So yun lang issue, ABS and registration, tapos aircon mga bossing, no? Siyempre, yung iba lang, eh, ano nga, siyempre Ford to. Medyo pricey yung parts, kaya nag-i-inquire din tayo para matulungan natin yung ating buyer kung sakasakali na bibilhin nila to. Alright, so, pero ito mga bossing, yung price natin pang fast break lang, paidang, pang ano to, pang buy and sell mga boss, no? Yan. Kaya sa ating mga buyers na interesado, ito po. Okay, kaya nag-adjust na agad tayo sa pricing. Yan, mababa na agad natin binigay mga boss.
Alright. So, ito. Maganda, presentable yung unit mga bossing. Yun lang nga. Wala siya aircon mga boss. Kaya waiting pa tayo sa sagot ng mga tropa. Yan. Sa mga tropang buy and sell, ito pwede nyo itong makuha. 200,000, negotiable pa ito ng bahagya. Parang magle-less 10,000 pa dito mga boss. Ano? Yan. So total of 190 na lang to. Kung sakasakali mga bossing. Yan. So sa mga interesado, ito po yung issue ng ating Ford EcoSport na 2015 model. Yan. Sa halagang 200,000 mga bossing. Siguro ABS kasi medyo mataas siya sa ABS eh. No? Yan. Pero not sure kasi kung major. Kasi ang Ford kasi pag nilagyan mo siya ng mga replacement, umiilaw yan. So baka nagpalit sila ng mga bearing, ganon. So o kaya sa mga gulong, so kaya umiilaw yung ABS. So yung kina-clarify pa natin sa mga tropa kung magkano yung pinakamataas na magagastos dito kung sakasakali mga boss. Siyempre pagka sa sobrang mahal. So meron kasi tayo mga contact sa Ford, no? Mga Ford specialist mga bossing, gumagawa talaga ng Ford, Mazda. Yan, so yan talaga yung ano nila, special ano nila mga bossing, no? Yan, para kung sakasakali, eto. Yan mga boss. Then eto yung knob pala. Okay, sira na. Yung ano, yung cover lang naman mga boss. Yan. So, yun lang naman mga bossing. Kung madadala sa ano, Freon, yung aircon, ito lang ang problema, yung ABS. Pero kung hindi kasi mga bossing, eh, yun lang, mas mahal ang magagastos, no? Pero try natin pag-usapan mga boss sa price. Okay, so halagang 190. Kung sulit is sulit, eh, pwede nyo itong takbuhin mga boss. Pwede nyo i-check, wala akong problema mga boss. So binanggit lang natin yung issue ng ating mga unit mga boss, no? So lagi naman tayong ganun. Pero dito binaha, hindi rin ito nabangga mga boss. Yan. Okay. So ito. Ganahin din natin yung mga ano. Hindi pala napindot. Yan mga boss. Ilaw naman, mga ano. Wala namang concern sa mga ilaw. Yun lang talaga sa ABS. So kailangan talaga dyan pag ganyan. Hindi tayo maggastosan ng sunod-sunod, eh ipaano natin. Banat natin sa Ford Specialist. Yan, pundi yung isang ilaw dito. Oh, pundi yung isang ilaw. Dahil ilaw mo, pundi yung isa eh. Headlight. Headlight. Okay naman, may ilaw naman parehas. Fog light, dol.
Okay din. Sa kabila. Nailaw din naman mga boss, no? Yan. Okay. Yan po yung ating Ford EcoSport 2015 model sa halagang 200,000 mga boss. So sa mga interesado, tawag lang agad mga boss. Thank you very much and God bless. Bye-bye.